Hello mga idol, mag-income reveal tayo ngayon sa ating Joyride app. So, bakit ko gagawin to? Gagawin ko to para ma-inspired yung iba at uh, kayo na magdesisyon kung gustuhin nyo ba na mag-Joyride, at uh, kung gusto niyo, kung nasa Joyride kayo, gusto niyo bang mag full time or part time. So ibig sabihin, kung sino yung mga nagbabalak magkaroon ng extra income, kayo na magdesisyon kung uh, gagayahin niya ako na bumabiyahe sa Joyride. So ngayon mga idol, dahil Sabado ngayon, nag-experiment ako na ang uh, actually ang biyahe ko talaga is kada uwi ko galing sa work. Uh, or kahit sa umaga papunta sa trabaho ko, pumipick up din ako ng pasahero. So ngayon mga idol, uh, dahil wala akong pasok ng Sabado, nag-experiment ako. Uh, bumiyahe ako ng uh, almost twelve, twelve ng tanghali, and then natapos ako ng six. So six hours. Pero pahirapan pa yung biyahe ko kanina mga idol kasi baha. So medyo delay ang mga biyahe ko, then walang tigil yung ulan. At uh, titigil yung ulan, then meron na naman. Kaya medyo medyo atrasado yung biyahe ko. May biyahe, pahinga, and then sa biyahe mabagal ang takbo kasi kaliwat kanan yung baha. Compute natin kung magkano ang nakita, ang kinita ko, and then eh, kayo nang humusga kung worth it ba na mag, uh, magkaroon kayo ng extra job kay Joyride, or yung iba worth it ba na kailangan mag-resign para lang bumiyahe sa Joyride. So ngayon, bahala na kayong humusga mga idol. Ang ikwento ko lang sa inyo ngayon, yung topic natin ngayon, kung magkano ang kinita ko uh, mula twelve noon hanggang six P M. So may six hours, and wala pang six hours kasi kumain din ako, then may mga merienda. At isa pa mga idol, delaying-delay yung biyahe ko kasi kaliwat kanang baha, and then umuulan, uh, sobrang traffic kasi umuulan nga, then baha ang ibang kalsada. Ngayon, minsan sumisilong ako kasama yung pasahero. So, partida pa yun, delay yung ano natin. So, ayun mga idol, compute natin yung kinita natin, and then bahala na kayo mag-decide kung gusto nyo magkaroon ng extra income na tulad ko, or yung iba kasi nag-resign, kung karapat dapat ba na Uh, worth it ba na mag-resign ka para ipagpalit yung trabaho mo dahil dito? Pero para sa akin, suggest ko sa inyo, hindi mo kailangan mag-resign, gawin mo lang itong extra income. Kasi hindi mo naman masasabi kung uh, hanggang kailan malakas yung mga ganitong klase ng trabaho. So tulad ko yung sa akin, parang ini-enjoy ko lang, ginagawa ko lang siyang uh, palipas oras kasi sa pag-uwi ko, mahaba yung uuwian ko, mahabang biyahe. And then, ginawa kong, uh, kumbaga in a positive way, ginawa ko siyang uh, daily habit na bago umuwi ay kumukuha ako ng pasahero. So, kumikita ako dahil dito. Malaking bagay, panghulog sa bahay, panghulog sa bills, pangbaon sa mga bata. So, malaking bagay mga idol para sa akin. Hindi ko lang alam sa mga gusto mag full time kung talagang kailangan nyo ba talaga mag-resign para dito. So, ayan na mga idol, kukumpute na natin yung kinita natin.
Guys, punta na tayo sa ating Joyride Driver App. Ayan, yung app na yan, yung may manibela. So, ayan, yan yung uh, sa loob ng ating apps. Mapupunta tayo sa ating uh, mapa. O natin yung location. Then, punta tayo ng uh, booking history. Ayan, yung booking history natin. Uh, pindutin natin yung booking history. Mapupunta tayo sa ating daily earnings. Yung date ngayon is September twenty-three. So, ayan. Kukunin natin yung mga uh, September twenty-three natin biyahe. Bumiyahe tayo ng twelve, uh, almost twelve. So, ayan, yan yung mga September twenty-three natin. So, start tayo sa may uh, eleven A M September twenty-three from Puregold to Puregold Tanza to Senco Suites Residences sa Tanza pa rin. Ayan, meron tayong kinita na fifty pesos sa loob lang ng one point three kilometer. So, ayan guys, naka fifty pesos na tayo. And then yung next, nakakuha ako mo nung eleven fifty-four A M na mula S M Bacoor, Cavite to Ermita, Manila. And then, view earnings natin. Uh, sa twenty-one point nine kilometer, kumita tayo ng three hundred eighteen pesos. So, medyo may kalakihan na ito mga idol. Then yung next. Ito, cancel dito. So, doon tayo sa kasunod.
Uh, from Santras to Cristo Street, Binondo, uh, meron tayong, uh, kinuha natin ng one eleven P M. Then, view earnings tayo. Sa three kilometers, meron tayong sixty pesos. Then next, from Tondo, Manila, Pier dos to Grace Park, Caloocan, uh, view earnings natin. Sa four point three kilometers, meron akong seventy-three pesos. Next, sa Jackman Plaza sa Caloocan, dinala ko ng Makati, Manila ng three oh one P M. So, view earnings natin. thirteen point eight kilometers, meron na siyang one hundred ninety-seven pesos. Next, sa Legazpi Village to Dingalo sa Quirino Avenue, Parañaque. Sa eight point five kilometers, kumita ako ng one hundred seventeen pesos. Then yung next, sa may C five, Parañaque to Imus, Cavite, yung last kong biyahe. Uh, five o'clock na ito. In eleven point seven kilometers, meron akong one hundred sixty-six pesos. So, kukumpit tayo. Una, uh, fifty pesos plus S M Bacoor to Manila plus three hundred eighteen. Ayan, plus uh, Manila to, uh, meron tayong sixty pesos plus, ayan, Tondo to Caloocan. Nasa one hundred seventeen pesos.
And then Caloocan to Makati, meron tayong one hundred ninety-seven pesos. From Makati to Dongalo, one hundred sixteen pesos. And then yung last, uh, sa Parañaque to Imus ay one hundred sixty-six pesos.
So ayan guys, uh, plus one hundred sixty-six equals one thousand twenty-four pesos. So yun yung total ng kinita natin at hindi ko na isasama yung tip kasi uh, pinakita ko lang yung ayon na ayon sa booking. one hundred, one thousand twenty-four, i-deduct natin yung porsyento ni Joyride, twenty percent equals eight hundred nineteen. So yun na yung malinis natin kinita. Uh, bawasan ko ng gasolina. Yung gasolina ko lang naman is one hundred fifty pesos lang naman. Less ng one fifty equals six hundred sixty-nine pesos. So ayun na guys, yun na yung pinakabuong kinita natin, six six nine. So ayun guys, yung six six nine na yan, uh, total na natin yan. Ang lahat-lahat siguro na nakuha kong tip, nasa uh, almost two hundred din siguro or halos mga ganun, two hundred pesos. So six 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 nine plus two hundred. So meron din pala tayong eight hundred na malinis. Pero pinakita ko lang sa inyo yung nasa naayon sa booking kasi ang tip paiba-iba yan, minsan meron, minsan wala. Pero sa, sa isang araw guys, hindi ka talaga masisiro sa tip. So ayan guys, nakita nyo na yung computation natin doon sa ating experiment ngayon from twelve P M, uh, twelve noon to six P M na kahit hindi naman natin talaga na-consume yung six hours, meron tayong kinita na one thousand twenty-four pesos. And then binawasan natin ng twenty percent para kay uh, Joyride, and then matitira sa atin eight hundred twenty-nine. And then naggas ako ng mga one hundred fifty. So ayan, may natitira sa akin na six hundred plus. So ayan, nakita nyo na yung ating uh, experiment kung magkano kinita talaga natin. Kayo na mag-decide kung worth it ba na mag-resign kayo sa inyong mga trabaho para mag full time kay Joyride. Kasi sa aking opinion, the best pa rin talaga yung may regular ka na trabaho At uh, gawin mo lang itong sideline. Gawin mo lang itong part-time kasi hindi natin sure kung hanggang kailan malakas ang ganitong uh, klase ng trabaho. So ayan guys, pag-isipan nyo maigi bago kayo mag-resign para ipagpalit sa ganitong trabaho. At uh, nakita nyo naman yung kinita ko, hanggang doon lang talaga. Pero ayun nga, medyo papitiks-pitiks pa yon. Ewan ko na lang talaga sa mga uh, nagko full time, baka mas malaki pa ang kinita nila. Mas malaki pa ang kikitain nila kung talagang hapit ka talaga sa trabaho. So ayun mga idol, antok na tayo. Kailangan na nating matulog para bumiyahe bukas.